Guys, magandang hapon at maulan din guys. So simula kaninang ano tanghali umulan na, so ayan. Nag-ano ako ng ano guys, sitaw. Naghihimay ako ng sitaw. Ito siya oh. Yeah, adobo daw ni Ate Rods. So ayan. <clears throat> Excuse me. Lalagyan natin, lalagyan niya ng dalawang kamatis, tsaka luya, sibuyas, bawang. So, i-prepare. So, kinakabahan ako guys kasi doon sa aming bahay kasi baka bumagyo na doon, nagbaha na yun. Baka mamaya pagdating ko doon, wa na, lumangoy na yung mga gamit namin. Charot. So, ayan guys. Hi guys, magandang hapon po sa ating lahat. So, ito. So, ayan guys, magpapalambot naman tayo ngayon ng ano, yung karne ng baka. Bali, ipipressure cooker natin siya para lumambot-lambot naman siya guys. Ayan, so, ayan guys, samahan niyo ako magpalambot ng karne ng baka. Ito siya. So, bali, hugasan muna natin siya guys. Bago natin siya palambutin. Mga ano lang siguro to guys. Uh, ano? thirty minutes or twenty. Ayan. Bali yung gulay nito guys ay ano, mamaya ko pa ano kasi dala pa lang ni ano, Ate Rhoda.
Guys, so lagyan lang natin ito ng katamtaman na tubig. Ito natin ulam sasalang. Ito siya guys. Takpan na natin. Salang na natin guys. Tapos, magbalat tayo ng ano, bawang tsaka sibuyas, tsaka yung patatas. So, ayan. Bago mo tayo magbalat guys, magsaing na muna tayo ng yung maliit na kaldero na sasaing natin kasi meron pa naman. Yung maliit na kaldero lang. Okay. Guys, sasalang ko na rin itong ano. Saing ko para ready na ang lahat. Magbalat na tayo ng ano guys. Patatas tsaka sibuyas bawang. Mamaya na yung ibang gulay. Kasi dadalhin pa lang ni ate. Nasaan na ang kutsilyo? Hi guys, good morning. Ay, good morning, good afternoon pala. Lunch natin for today is lagang baka. Ayan. Ay, sobrang lambot ng meat guys. Ayan. Malambot na malambot. Natatanggal na nga sa buto.